Ah, Kakaaro, what's up? Bolosan. Ito na yung request nyo. Mag-iwan ng bakas si Kakaaro T V dito sa lugar nyo. Ito mga kasama ko. Asawa ko, tapos yung pinsan ko. Ah, kung alam mo to, Kakaaro, kung taga rito ka, puntahan mo na. Tatlong kilong kamote. Pang merienda lang. Yan o. Iwan ko na dito, Kakaaro. Yan o. Yan, iwan ko na dyan. Yan, Kakaaro, kung alam mo to, puntahan mo na. Yan o. Pang merienda lang. Pang merienda, perfect sa tag-ulan. Alright, let's go.
Ano to?
Agyo alikas, may kamote. Lagkitan, galing Cotabato.
Ibita mo nga mananak tan.
Ay, <laughs> mong yaman almura.
Gano'n ina rin araw dali.
Namo da.
Muturan to.
Matibay yan to. Talagang hunter.
Tibay ta, lansones, di ang turaman.
Lansones. Boss, napanood nyo? Yun. Solid, solid. Alam mo yun la. Nandyan lang yan, nandyan lang yan. Dito na ang ating mga hunter, lady hunter. Yan o. Yan. Dito na sila mga boss, lady hunter. Dalawa. Alright, alright. Ah, ni Talara, ni Talara. Yon, shoutout sa ating lady hunter, dalawa, tapos isang lalaki. Yan, shoutout. Boss, napanood nyo? Yon. Solid, solid. Alam mo yun la. Nandyan lang yan, nandyan lang yan. Nandyan lang yan, nandyan lang yan. Mo, mo. Okay, di mo kayo. Ayan na, inalong kayo na eh. Inalong. Ano rin yung mege, andyan lang yan, mga tol. Ah, niwala, niwala ra. Lagkitan man, galing Cotabato. <laughs>
Ang nga man, ano mo to? Ang pala dito, naraway ka. Wadya na pa.
Eh, ni man, naladala. <laughs> Nalada. Agang ganaw. <laughs>
Kami karo kami siri kayo sticker yun.
Ya boss, wala, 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 wala.
Sticker lo.
Ah, may umabol. Eh, naladala.
Thank you. Kabuti ng tao. Hmm.
Thank you po.
Kakaaro T V.
Yun. <laughs> Ya boss, sticker.
Saan tayo kwarta lang?
<laughs> Abang-abang sa susunod, abang-abang. Yon, salamat mga bossing. Yan. Mga lady hunter, tapos isang lalaki. Yon, shout out, shout out.
Boss, boss, boss. Picture tayo, magkano? <laughs> Picture mo magkano pa. <laughs> Sasakyan lamang ito, isa lang din, no? Isa lang. Ay, ay, ay. Nanay, oh. Ah, boss, oh. Yan. Yun, shoutout sa inyo.
Ay, ay,
Kakaaro T V.
Para kuya.
Agyo Alikas, may kamote. Lagkitan, galing Cotabato.
Ibita mo nga malanak
Ay, <laughs> mong yaman almura.
Gano'n ina sa dali.
Namo da.
Muturan to.
Matibay yan to.
Tibay. Tibay tan, lansones, di ang turaman.
Talagang hunter. Lansones, bakas ng kinan, akong T V, idol.
Di aramay, yun, amay, uh, aramay, sibuyas.
Sibuyas.
Noron, makala, singkwenta.
On.
Dalatang sinter.
Matibay yan to. Nanay.
Tibay pan.
Shoutout kay Labusing, oh. Ah, sa mga gustong mag-order ng mineral, dito lang, oh, kay Rizel. Yan. Solid, solid.
Di.
Sige, boss. Busing, dito yung mga ah, mga tarong.
Eh, mga tarang. Dorongan, Valerio.
Ayun, ayun, oh, boss, oh. Adalikas ng busing, sayang. Sige, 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 idol.